Naghahanda na nga pala akong sumisid dyan mga kabayan dahil nakapag-warm up na rin tayo at medyo nakakasisid na tayo ng malalim-lalim. Mga 10 to 15 meters siguro ang lalim ng spot na ating sinisisid. At hindi pa tayo nakakasagad sa kailaliman. Napansin ko kagad yung dalawang talakitok na magpinsan. Oo mga kabayan, magpinsan ito. At eto na mga kabayan, oh. Hindi masyadong kita pero ako kitang kita ko yan mga kabayan. At pag-drop natin sa ilalim ay inaakit-akit natin yan. Kumbaga ginagalaw-galaw natin yung pana para mapalapit. Gawa ng parang gusto nang lumayo eh. Natatakot yata doon sa pana eh. At nung makakuha ko ng tiyempo mga kabayan, kahit medyo malayo ay binira ko na. At ito ang nangyari mga kabayan, tinamaan naman natin. At yung kanyang pinsan ay lumayo na ng palayo, natakot na gawa ng yung kanyang pinsan ay nadali. At agad na tayong umahon mga kabayan, dali-dali at gawa ng papatay na, hindi na makahinga. At pag-ahon natin mga kabayan, parang napapansin ko yung isda lumalaki yung sugat. At pagkaahon ko nga ay agad ko nga itong binatak. At namamalag-malag pa siya mga kabayan kung inyong mapapansin. Pero mahina na, mahina na siya. Pero kung papansinin niyo mga kabayan, nawarat na yung tiyan niya. At nung nakikita ko nga nawarat na yung tiyan niya, hindi ko masyadong pinupersa yung hatak. Yung pala, punit na talaga. Punit na talaga yung kanyang tiyan. At napakaswerte natin mga kabayan dahil hindi natanggal yung tali, sumabit sa kanyang tinik. Ayan oh, tingnan niyo mga kabayan. Para sa atin talaga to. Warat na yung tiyan niya, hindi nakawala. Para sa akin talaga tong isdang ito. At tumimbang nga pala to ng mga 2 kilo mga kabayan.
Napunit na yung laman oh. Buti hindi nakawala. Swerte. Oh, thank you Lord.